So, gusto ko lang ulit gumawa ng video about dun sa nangyari nga dun sa pamangkin ko. So, actually, na-share ko na yung video ng kapatid ko. Yun, yung kwento kasi may dalawang lalaki na gustong kumidnap sa pamangkin ko. Buti na lang, may nakarinig sa kanya and na-save siya. So, very thankful kami dun sa babae na yun dahil kung wala siya, siguro kung ano na nangyari doon sa pamangkin ko, no, doon sa anak ng ate ko. So, sa mga babae, lalo na sa mga kababaihan, magdoble ingat po tayo. Huwag po tayong umalis ng walang kasama or huwag tayong pumunta sa isang lugar na alam natin na walang masyadong tao. So, yun. So, this video is for awareness lang. Kahit saan man kayong lugar, magdoble ingat po tayo. So, nangyari po yung pangyayaring yun is sa Sariaya, Quezon, sa probinsya po ng namin sa Quezon. So, yun. Yun lang gusto kong i-video today kasi nga, yun, parang, syempre, nakakatrauma yung mga ganong pangyayari. So, para hindi na maulit sa iba. So, yun lang guys for now. Hopefully, makatulong sa inyong video na ito.